Nami galik niyo nga bakal ko dayang itlog isa katre kag mantika ang isa kliped ba? Pailas do jang bakal ko nimo ga ka manti, mantika kag itlog. Hindi hindi do gid ko magbakal nimo don.
Oo ah. Hindi ka rin mag-utang-utang ah.
Okay ah. No problem. Duro tiyangge. Ba- bakal ko ga ka itlog.
Ano to? Pila ka bilog?
Isa ka tre.
Bo, isa ka tre?
Ti oy, di ka man magipautang ka itlog mo kag mantika mo. Di ka di baklon ko. Baklon ko isa ka tre. Kag mantika ang isa kliped.
Tre?
Isa kliped.
Isa ka lipet?
Oo.
Oh, turo kwarta mo datis ba?
Ah, ti ga pakitloy gid ako nimo ka to nga mautang ko hay nabaydan ko man ti di mabakal ko nimo. Ti be mabakal ko isa ka tre. Hey, dapli ko sa balay, way ko ti dapli ko sa balay. Ikonsumuhon ko. Do hindi ka gid mapa utang ka itlog mo do hadnadlok ko di bagbaydan. Baydan ko ah. Hindi kwarta oh.
Oh, daw. Mantika mo kag itlog oh.
Oo ah, oh. Nan. Eh, putanga bla ko ka sa tiyangge mo bla para nga weta gamo bla ga. Tigan nga pakisa ikaw. May kon ibang tawo ra nay para nga pakisa mo gid ko. Eh, hadlok ti mo potang nako nga nabaydan tay man ikaw, lain lak wara. Nagapakitloy ako kanimo ga sa ka katong ibang adlaw. Pinong kaway mo gid ko gitawan ka itlog kag mantika. Ay, di na na naging bakal ko doon. Manami ka magtao.
Te, gin bakal mo daw mo, te. Kundi nami ko magtao ka nimo ka itlog ug mantika.
Eh, nami, nami eh. Ginbakal ko doon. Mabti ka magtao. Ota, mag-utang gani ko, di ka magtao.
Oh, daro ya itlog mo kag mantika.
Doy kat gana magita ko na kon.
Oh.
Pakisama ko. Ano, araw-araw pa nga, ibang tao, ibang tao ra gautang nimo.
Oh, itlog mo kag mantika daron.
Nami galik niyo nga, bakal ko dayang itlog isa katre kag mantika ang isa kliped ba? Pailas do jang bakal ko nimo ga ka manti, mantika kag itlog. Hindi, hindi do gid ko magbakal nimo don.
Oo ah. Hindi ka rin mag-utang-utang ah.
Okay ah. No problem. Duro tiyangge.
Amo mga idol. So thank you, thank you gid dali kay One Palangga Nation. Ya ginhatag mo nga 2,000 binakal donated ka itlog. Kag ano grocery na din grocery boy. Ato ya.
Di, di, abi oh.
Nang grocery kami alin sa no pero ya hibi hindi hindi pa mapawa no.
Te, mabakal ka hindi.
Na?
Mabakal ka hindi.
Eh, mabakal eh. Amo raya ginkuan ko din.
<laughs> oh, hindi naman, te.
Utang.
Ma mautang ba ka de?
Na?
O, di no. Di, tapos doon mo. Oh, doon.
Oo.
Ay, dara natin sang three, bilis ka doon.
Eh,
Oh, thank you, thank you kay kay Juan Palangga Nation.
Pero ya sa kat.
Ginbakal doon lang ni Tets ang itlog, oh.
Di pa di ba?
Ha?
Pero
Ipauli lang kay Tets 250. 250 lang Tets uli. Amo da kapital na 250 mo.
Ito, cambio di ito, ito.
Oo.
Ay, lang lang.
Ito ta.
Okay doon. O, daron, daron Tets.
Eh, mantika ka ga.
Aman tiga pa diba?
O, daron naman tika, baklon la ta.
Tiga na.
Baklon naman tika.
Oo.
Tunga la dyan.
Ate baklon la lang no.
Pero ya isa klipid ga.
Tunga la da.
Tunga la dyan. Ito si Bente tanan be.
Ah, sige.
Pera? O, tika, bid lang.
Ito si Bente.
oh.
Uy, why do niya?
Okay doon. Dara lang itlog mo Tets. Tapos, tapos doon yaton yung shooting.
Ikaw kaya sisino ko pa.
Tapos na shooting ta.
Dali laga eh, ba't ano pa.
Ha?
Dali lang itungtong ka na sa babaw.
Oh, sa liwa, thank you, thank you kay, kay Juan Palangga Nation. Mamo, ari itlog ni Tetso.
Yan.
Hmm, grocery rin doon, ari doon. Ari grocery doon, pinamakala mo to sa friends kina. Thank you gid sa 2,000, ma'am. Palangga Nation, yung padala mo. Hmm.